Pagpapalit pangalan ng NEDA sa DEPDev, inaprubahan ng Pangulong Marcos Junior Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act Number one two one four five, na naglalayong ireorganisa ang National Economic and Development Authority o NEDA, na ngayoy kikilalanin bilang Department of Economy, Planning, and Development o DEPDev. Ang DEPDev ang itatalaga bilang pangunahing ahensya ng pamahalaan sa larangan ng pambansang pagpaplano, pulisya sa kaunlaran, at pagsubaybay sa mga programang pang-ekonomiya. Layunin nitong tiyaking koordinado at episyente ang paggamit ng yaman ng bansa, at pangasiwaan ang Public Investment Program para sa mas matatag na ekonomiya. Bilang bahagi ng mandato nito, magsasagawa ang DEPDev ng Long-Term Vision at dalawampu't limang year Development Framework para sa sustainableng pag-unlad ng Pilipinas. Ang kalihim ng DEPDev, na magsisilbing Chief Economist, ang magiging pangunahing tagapayo ng Pangulo at Gabinete sa mga usaping pang-ekonomiya. Mananatiling kaakibat ng DEPDev ang mga dati ng attached agencies ng NEDA tulad ng Philippine Institute for Development Studies at Public-Private Partnership Center. Magkakaroon din ito ng mga regional offices sa buong bansa, maliban sa N C R at B A R M M. Pinalalakas din ng bagong batas ang ugnayan ng planning at budgeting sa pamamagitan ng tinatawag na Planning Call, isang mekanismong naglalayong gawing mas epektibo at transparent ang paggamit ng pondo ng bayan. Samantala, ang dating NEDA Board ay rereorganisahin bilang Economy and Development Council, na pamumunuan mismo ng kasalukuyang Pangulo ng bansa. Magiging epektibo ang batas labinlimang araw matapos itong mailathala. At yan ang balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Mag-like, share and subscribe para sa iba pang importanteng balitang dapat ninyong malaman.